Tingnan nyo guys, oh. Mga paintings dito sa antique shop. Ito mga second hand. Ito. Maganda, kamahal. Yun.
Uy.
Ito. Yan, oh. Mahal lang ito. 80 euros ay ito lang, oh. Parang drawing lang ng bata.
90 euro.
Ano? Ang pangit-pangit pa pagka-drawing. Pero may tatak eh. GB.
Parang drawing lang ng bata to.
GB ang tatak, oh. Yung gumuhit, GB ang pangalan.
Ang mahal naman.
Hindi ko alam kung mahal ba ito, ano, o kilalang tao to.
Baka may pangalan to. Yan, baka mahal nga to guys. Tingnan nyo nga.
Pero ang mahal, oh.
Yan, GB.
Ayan lang, oh. 80 euro.
Oh. Yan, 80 euros. Ano lang to.
Parang dinrawing lang ng bata yan.
Antique shop lang to. Parang ano.
Parang matandang ano.
Siguro baka mas mahal yan. Parang asong <laughs> ano, mahal.
Mahal naman. Siguro baka may pangalan.
Asong dinrawing na tao na parang matanda. Parang unano. Parang monster. 80 euro. Huh? Ito 150 yan. Drawing-drawing lang naman. Baka may pangalan yan. Gumawa. Ito nga, 80 euro itong paintings na to. Ano? Oil paintings. 80 euro. Ano? Akala pa, Tardelli. Eh, dito ako nagtataka. Ayan, oh. Oh, yun lang, oh. Parang drawing-drawing lang na, ano. Parang sketch-sketch lang. Tapos mukhang mahal pa, 80 euro. Ayan, oh. 80 euro. Oh, GB. Mahal naman.